Hello guys! Ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, for today's vlog. Uh, nandito ulit kami sa aming farm. Ngayon po is magpapaharvest ng palay. Palay naman ngayon guys. So,
Pagkatapos sibuyas, palay naman.
ano, medyo ano na yung ating harvest. Nasa ano na.
Mahigit kumulang.
Isang libo.
Mahigit kumulang na. Medyo maganda yung ani ngayon.
Okay.
Sana maka, ano, makakota. So, yun.
Ayan guys, gusto lang din po naming makiramay sa uh, pamilya ni Naldo. Yan. Uh, alam naman din po natin yung nangyari na sa kanya. Yan. Gusto lang din, gusto po namin makiramay sa pamilya niya at sa buong Team Harabas.
Team Harabas.
Ayan, nakikiramay po ang buong Team D F L sa pagkawala ni Naldo. Yan guys, uh, nakakalungkot talagang balita yan.
Kaya nga eh.
Sobrang nagulat kami. Pero kala, feeling ko, kala ko prank-prank lang eh. Yun pala, totoo talaga siya. Ay, ayan.
Nakakalungkot din, no?
Sa, <clears throat> hmm.
No, kasi sobrang biglaan.
Sa mga susunod na araw siguro, uh, ma- pupunta rin po kami dun sa kanila para maki personal na makiramay sa, sa kanila. Ayan guys, umpisa na tayo sa ating pagluluto at napakarami nating lulutuin ngayon.
Tanghali na!
Tanghali na.
Magbulalo yata kayo. May bulalo?
Hindi, Nilaga.
Kailangan man bulalo. Ayan guys, yung unang hina-harvest yung kay Ate Greta. Ayan. Kapag naka one hundred daw mahigit yan, magkatay tayong kambing. Hala, babaw na ng aming fish pond. Baka abutin ng gabi to ah. Luwang pa to.
Kala ko mag-meeting pa kayo.
Ayan, ang ating mga senior. Nagsunod sila, kay galing sila sa barangay.
Hello po. Gandang umaga po.
May ayuda na naman yata kayo ah.
Wala.
Sana all,
Wala pa rin.
Wala pa.
lagi na lang may ayuda.
Validation lang muna.
Validation. Ayan, naglalaga tayo ng karneng baboy.
Wala pa nga natawag si Bawang pasok kay sa amin. Wala man siya.
Hindi lang Roger, Papa.
Mm-mm.
Wala pa nga natawag.
Oo. Hindi ko nga hinintay yung tinawag pangalan ko. Naglapit na ako sa kuwan. Pinahanap ko yung pangalan.
Nandito ba sa Rapantay?
Sige, sandali lang.
Hmm, doon nakaarawan doon kay kuha.
Parang siya kasi yung nakita ko kanina.
Hmm, mga tagbalasan yan. Dapat.
Nakita niya kung marami? Kinaban?
Wala sila.
Asam diyan kay Itil ah.
Ay, wala, hindi pa daw mabilang sabi ni Tuto.
Mm, may, kaya niya, sub, kaya niya.
Pag makamada kung kuna na mo.
Kuna naman.
Oh! Bulalo.
Saan? Sara ka naman daw nagpaka.
Antay, pakiabot na yung manok.
Sa amin squid ball.
Saka fishball.
Ay, ano?
Abot mo.
Okay.
Eh, lagay mo na yan.
Sige.
Tama mo na.
Hmm.
Hindi malinis ang kamay ko. John, malinis ang kamay mo. Kaysa sa akin.
Magluluto tayo ng Pancit canton. Sarap nito kahit di na tayo magkanin.
Oo ah. Oh, tapon mo.
Oh, taginhaw. Di pinakatabunan ka na. Awang sa namin. Awang plato nga liyaw. Wala akong...
Ano, bango na. Walang tubig.
Lagyan natin.
Pinahirap tayo.
No, one eighteen pala eh.
Wow.
Ay,
Hugas ka pa kung gutom ka na?
Dito na lang tayo.
Pila daw yan eh.
Oh, sige na, kain na kayo habang
Si M I, yung plataw.
Dosi tayo.
Ay, yung plato pa pala.
Ah, plato.
Dito na.
Oh, plato. Siyempre hindi na.
Kayo ay.
Sige.
Ha?
Tin lang eh.
Kain na kayo, ay sos.
Kain na kayo dyan lahat po.
Tara na naman.
Antay, sandukan mo nga dito.
Kain ka muna.
Ay, ulam niya. Hmm.
Ano tayo, sila?
Meron yan.
Sino may gusto?
Ka dito, Kuya Berto.
Palit kaya tayo ang kanan kakaliwa ko.
Tama lang yan.
Mo gabanggaan eh.
Tama lang pag biniko kita ay pasasok yun. No?
Si Kuya Efren ay. Yun pala oh, gabuhat ng sako.
Ay, malaki na yan.
Kami nga ni si Kuya.
Pag madaming kain, daming trabaho. Ganun talaga.
Dapat na alas sa atin isa. Dalawa. Yeah.
Next.
Next batch.
Next batch kami naman guys. Ang daming ibon oh. Ito kay Master Dragon na itong hina-harvest nila.
Ang cute naman ng harvest ni Tita Ligayang ano, talong. Natuyot na kasi eh, kaya hindi na maglaki-laki. Ayan, manguha tayo ng bunga na malunggay!
Kadamay.
Di man lang nag-ano eh.
Meron ba nga yun, oh?
Dito pala ang bagsak eh. Lala, antay, papaya.
Hmm.
Tumba ah.
Ay,
Kadadako. Yung doon pa sa bahay, kadami pa yun. Hindi makagwanta magkain ng malunggay.
Napitas na?
Hmm, wala pa eh. Yung doon sa ano ay, puno. Pinagmamalunggay.
Na, ano ko na eh? Marami ng bunga na.
Ayun pa nga oh, kadami yun oh.
Apen jual. Ha? Ito lang yan.
Mangawil sana ng tilapia para may pangpaulam mamaya. Kaya lang mukhang wala namang mahuli. Nagtago na sa ilalim at mainit. Yun, kaliit.
Hmm.
Merienda time.
Makakuta na si tita.
Merienda rin sa Antiligaya at nagutom na rin daw.
Hindi na maguyod eh. Hmm?
Ano, bilong tayo.
Kunam lang makaramraman ako.
Nagatilmon kasi. <laughs> Nagatilmon ka na siguro. Makainom ka lang una yun.
Wala.
Ah.
Tapos na rin yung maluwang, oh.
Mga na lang ito.
Ay, yung malala mo.
Ayan, ay, laki. Ang laki. <laughs>
Luto manan!
Ito, manin, madula.
Ano iluto mo?
Yan guys, mag-adobong ano tayo, adobong pato.
Yan, request nila adobong pato daw.
Pangpakain guys sa ano, mga nagbubuhat ng palay. Gusto nila pato. Sige, lutuan natin sila ng pato.
Kunti lang kasi yung nakawil nila, Antipasing eh. Tignan nga natin. Yun, yun. Wala. Yun, meron. <laughs> Liit. Meron na rin pala eh. Ayan mga ka-dragon. Medyo matigas na tong ano, oh, turdan. Pwede na lang ipahinog.
Taba. Tataba eh.
Tataba nga oh.
Bata pa.
Hmm? Pwede na, kataba na oh.
Bakit di po kanin?
<laughs> Pagalitan ka dyan ng Tiligaya pag di mo pinukan.
Magdahinog yan, maganda ang pagkakahinog niya, di ba?
Yeah.
Isa pa de, kasabihan.
Diba ang cute ng ating mga tordan? Pwede na rin to. Pwede na rin yan, oh.
Ito pala oh. Ito oh, kaso kaunti na
Da, kadakala mo kalaki ah. <laughs>
Yes, ang ganda guys ng ano niya pagka ano, wala siyang itim-itim.
Pag ano yan, dilaw na dilaw.
Ang kinis ng balat. Sana all.
Sana all.
Maganda na ng pag mahinog yan.
Ito meron na naman. Kaya lang ano, maliit. Pakunti ng pakunti ang kanyang bunga. Tsaka meron din tayong saba dito. Yan.
Ayan mga ka-dragon, eh, ating haharvestin na yung ating ano, saging na saba. Ayan siya guys. Ayan si Uncle Marcing magpupulak ng saging. Yan guys, hinog na yung isang saging.
Diba, Rod?
Kaya pwede nang anuhin. Oh, hindi naman pala. Dito naman pala sa kanal ang kanya, bagsak.
Oo. Taak naman kami.
Ano, ganalin na. Ay, ito ba mo na? Nagburusaw.
Dito man pala sa kanal ang diretsyo niya.
Ito pala, oh.
Ganda ng saging, oh.
Hmm.
Oh, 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 oh no!
Nagat, nagado nga sapag. Ang dami na natin harvest ng saging dito eh.
Kaya nga, siguro guys, naka-anim na kami ditong sapad ng sa, ay, sapad, buwig.
Anim.
Ay na, nagadaw sa na.
Oo.
Kalalaki, oh.
Anim lang ged.
Hindi, nung ano, itong taon, itong ano lang.
Wala madami na. Ayun na.
Ang nagdagsag!
Uy, ang ganda guys, oh.
Ayun na, kalalaki. Kalalaki nga.
Quality yung kanya, oh.
Ayun na. Oo na, guys.
Ang ganda na naman ng hinog nito, yung dilaw na dilaw siya na.
Oo. Pag, ay, magigidanda. Hmm?
Ganda na loob nan guys na eh.
Busog ah. Kamay sa mabsog ka.
Sarap.
Hmm.
Meron na namang pangkwan, banana cue.
Magano tayo, bilo-bilo.
Eh.
Bilo-bilo talaga.
Yan, magbilo-bilo daw si Buntis guys.
Pag mahinaw. Upo mo pa, dati nana. Hindi, mo na, si Dfl. Madinabutan.
Na?
Sagala ti danom sumakas na nabusog.
Hmm. Magandang ano dito. Sa, kang saging dito banda. Ayun guys, oh, meron na namang bago.
The next day.
Eh, kami rin naman magbabayad din yan.
So ayan mga ka-dragon, uh, ito na yung harvest ni Master Dragon kahapon. Yung sarili ni Papa naka four eighty-five, yung kay ate ay one eighteen. Ayan. Malaki-laki ang na ani ngayon. Buti nga hindi inabot ng ano, hindi natuyot. Bali ang nagbibilad sila Kuya Efren, upahan na lang namin. Ewan ko kung abutin ng isang linggo to. Ang tuyo yata ngayon ay ano, binibili ng twenty-eight pesos. Dati ay ano, twenty-one lang. Thank you Lord sa masaganang ani, sa biyaya. Ayan.